Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ito naman ang ating ulam. Ano? Ang ating binaon ay inasal na itlog na pula. Lalo lang nating pinasarap yung itlog na pula mga kaibigan. Ito lang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang overwork Filipino worker dito sa Pinas. Pasimple-simple lang ako kaibigan sa aking trabaho at ordinaryo manggawa lang ako. Kaya ang sahod ko ay four hundred fifty-six lang kada araw. Kaya ito, bawi na lang tayo sa kain mga kaibigan, no? At bago ang lahat, ipakilala ko sa inyo ang J C Organic Barley. Ibuboost nito ang immune system mo kaibigan. Kaya kung mayroon kang karamdaman, ito ang the best sa'yo. Nasa comment section ang link. Tara, kain na tayo mga kaibigan, no? Ay, yun. Balatan na natin, no? Ayun. Yan ang naging itsura niya. Oh. Yeah. Sarap yan. Ito din, oh. Oh, yun. Mas masarap kasi ang pag-inasal mga kaibigan, oh. Yan. Ang sarap yan. Yan, oh. Ah, inasal aroma. Mm. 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 Ito niyo naman. Pag inasal, mas lalong sumasarap yan. Mm. Mm. May shell pa. <clears throat> Yummy, ah. Mm. Ito pa, oh. Ah, natutong yung shell, ah. Mas masarap kasi naglalasa yung pagkainasal niya talaga. Mm. Parang inasal na ano, ah, bibi, no? Kasi yung ginagawang itlog na pula, bibi yan mga kaibigan. Mm. Mm. Sarap. Paano ako dito nakatipid mga kaibigan? Bigay lang to ng mama ko eh. Binigay to dun sa anak ko. Kaso, eh, hindi pa naman kinain ng anak ko kahapon sa aming apunan. Sabi ko wala akong mabaon ngayong araw. Last day pa naman ng trabaho. Kailangan pa rin natin magbaon. Inasal ko lang to para mas lalong sumarap. Kaya libre yung ulam natin ngayon. Salamat pala kay mama. Mm.
Bait mama ko ya. Yung mama ko ang bait. Laging binibigyan yung anak ko pagkain, minsan damit. Tapos ako ngayon yung na-benefits ng binigay niya, no. Mm. At mas masarap talaga mga kaibigan pag inasal niyo yung itlog na pula. Try nyo, no? Hindi ako nagbibiro. Mm. At itong organic barley mga kaibigan, masarap din. Mm. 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 Amoy-amoy talaga yung inasal. Mm, sarap. Kahit walang kamatis, no? Partida. Tipid talaga. Yung iba yan, magbibili pang kamatis eh. Mm. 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 Busog naman tayo mga kaibigan sa ating tanghalian, no? At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. At ang inyong lingkod ay isang uragon, basta uragon, malupiton. Hanggang sa muli, that's all, mabuhay. Mm.